Siya po yung mga magtatanggol sa akin. Yung dalawa na yan. Siya. Yan. Ayan po. Malawak po siya. Ang lawak-lawak po ng farm namin. Yan. Ang mayroon po dyan, yung mga chicken, chicken, at saka uh, oink oink, tsaka ipis, meron din, lamok, at saka langaw. Marami po kaming, marami po kami sa farm. Yun po ang mga alaga namin. Ito po yung farm. Lahat na nakikita mo ay farm namin. Yan. Katulad mo po yan. Nakita mo po yun. Yun po yung mga ano namin, dragon. Kaya nakakatakot po. Ayun. May ipis, langgam, butiki, at may mga ahas po dyan sa farm namin. Dito na po nagtatapos ang video. Paalam!